Nakaburol na ngayon sa Tarlac ang labi ng family driver na namatay sa shooting incident sa Makati noong Martes. Ang mga kaanak ng biktima, inilahad ang kanilang mga saloobin sa pagkamatay ng kanilang padre de pamilya. Si Bel Custodio sa report live. Vel?
Dayan, 9 na araw na ibuburol dito sa Santa Ignacia, Tarlac ang labi ng family driver na namatay sa shooting incident sa Makati nitong Martes. Inaasahan na dadami pa ang bibisitang kaanak ng family driver at makikiramay sa pamilya ng biktima sa mga susunod pang oras. Luhaan ang asawa ng biktima na si Aniceto Mateo matapos niyang makita ang labi ng kanyang asawa sa unang pagkakataon. Wala pa raw siyang tulog simula nang mabalitaan niya ang nangyari sa mister.
Gusto ko na rin mamatay, sabi ko gano'n. Para magsama na kami. Kaya lang yung mga ano ko ma'am, pinagsasabihan din ako kasi nga may mga apo akong inaalagaan. Talagang napakabait. Wala akong masabi. Kasi pag nagkakasakit ako ma'am, nilulutuan ako ng pagkain ko. Inaasikaso niya ako, hindi niya ako pinapabayaan. Kaya naano ako na ganyan ang nangyari sa kanya eh. Lahat ng mga apo niya, ma'am, mahal na mahal na niya.
Magre-retiro at uuwi pa naman na sana si Tatay Aniceto sa kanyang pamilya sa susunod na buwan.
Sabi niya, kaya ko pa naman, sabi niya, ma'am. Sige lang, tiis lang tayo, sabi niya, ma'am. Eh, sabi ko, uwi ka na. Pinapauwi ko na nga itong June. Pinagpaalam daw sa amo niya na uuwi na siya sa 23, June 23. Eh, ganyan naman ang nangyari, ma'am.
Habang may halong sama ng loob naman ng anak ng biktima.
Sobrang init ng ulo ko noon, mama. Di ko maintindihan kung anong gagawin ko eh. Kung papayagan ako ng Panginoon, papatayin ko rin eh. Talaga yun ang isip ko noon. Para mabayaran lang niya yung ginawa sa papa ko.
Idinetalye din niya ang inisyal na estado sa nahuli ng suspect.
Chief of Police Investigation dun sa Makati. Nag-iwan na sila ng mga tao nila na ginawang civilian para magdamag doon na magbantay kung sakali man saan pupunta yung sasakyan na yun, may susunod at may susunod.
Tinangka pa raw ng suspect na magpalit ng plaka, ngunit namukhaan pa rin ng mga pulis ang sasakyan at nakumpiska rin ang naunang ginamit na personalized plate number sa loob ng sasakyan. Nakapag-file na ng kaso ang anak ng biktima.
Yung ama daw po yung may-ari ng sasakyan. Ang nahuli yung anak.
Aminado po ba yung anak?
Ang ano pa lang ma'am, yung nga po tinuturo niya yung papa niya na siya ang bumaril. Pero ang hinuli yung anak. Tapos naka-monitor yung ama.
Bumalik na sa Makati Police Station ang anak ng biktima para sa mga susunod pang hakbang sa kaso at investigasyon ng krimen. Ayon sa kapitan ng Barangay Balyos, makikipag-ugnayan sila mamaya sa lokal na pamahalaan para sa tulong na maipapaabot sa pamilya ng biktima.
Dayan, sinusubukan pa namin kunan na pahayag ang Makati Police para malaman ng estado sa investigasyon ng krimen. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.